Video na sad ta. Karong adlaw mangadto mig park sa akong mama ug manghod. Ligid dayon akong mga manghod kay excited. So nihawa na mig balay. Abot dayon mi diri eskwelahan nga lapit sa balay. Trapo dag sipon kay basig ignan tag dugyot. Abot na dayon mi sa playground nga lapit sa balay. Dagan dayon akong manghod kay nakagawas og balay. Pakita dayon ang eskwelahan nga lapit sa balay. Bitay dayon ang inday kay walay lingaw. Tapos duyan dayon mi sa akong manghod. Ambak dayon ko, dagan dayon sa kamera. Nisaka dayon mi slide kay nakagawas mig balay. Plastar dayon sa slide. Matik na dayon nag-slide. Sipa na akong manghod dira kay dugay kay molihok. Nagsunod pud ko diha, hapit pud nahulog. Dagan dayon mi. Tapos diring dapita na stuck ang akong manghod. Tabangan daw nako siya pero dili siya.
Hold my hair, hold my hair.
Maong gi-help na lang nako siya. Gamit akong buhok. Dira giguyod na lang nako siya kay dili man siya magpapul. Napay sticker nga pantalon akong bulak. Tapos dire nakita namo ang among manghod. Ambot nagunsa na. Kambal di akong mga manghod, guys. Mga sipat kayo. Dire nag-hi mi kay nakagawas mig balay. Habang akong isa nga manghod ambot nagunsa na, gymnastic na. Dagan din sa kamera. Ambak dayon. Dayon akong isa nga manghod nagtinanga. Kaon dayon kog tinapay. Napay silupin. Kagat dayon. Mm, lami. Adto daw mi didto, ana akong manghod. Matik na dayon na, dagan dayon.
Dagan! Dagan!
Dira na wala tong akong isa nga manghod, ambot unsa to. Dagan dayon ang mga walay buot. Saka dayon gamit tiil. Plastar na sad. Slide dayon. Kaletra pod dirag abot ang isa nako nga manghod. Dayon diri magpa-video mi ni Ayumi kay Asiya.
Videohan mo. Ayaw nagpindutan ng red ha. Ayaw ha. Guniti ha, guniti. Ana ha. Ana ha.
Dara kay wa juy buot. Nindot kay Jaban. Dayon didto na akong mama, lonely. Kay siya ra man isa. Dire kita na sad mig dog nag-iniro. Tan-aw dayon siya namo, dagan dayon balik. Lukso dayon, hapit pa nahulog. Sayaw dayon ang inday kay gusto niya mo dance. Lukso dayon kay mo jump paubos. Dayon akong mga manghod nagslide sa bukid, naunsa mang utok. Tapos gitawag nami sa among mama, matik dagan dayon.
Nako. Dagan! Dagan! Dagan!
Hulog pangkalo sa isa.
Dagan!
Saba kay inday. Tan-aw dayon si Azia sa park kay mohawa na mig park. Nawong sa gitugnaw be, dere ambot og unsa na. Adto dayon mig lahi nga park. Park nga layo sa among balay. Lakaw dayon me. Kita dayon mi nani nga sign. Lakaw na sad gamit kamot. Tapos dire kita mig scooter sa gilid sa dalan. Dagan dayon ang manghod padto sa gilid dalan. Gikawat dayon niya. Test drive dayon niya. Okay ra man pod. Kay ang ligid mo ligid man.
Matik, test drive din sa ate. Tapos, habang nagda-drive ako, may napapansin ako. Tanga. Akong napansin guys, kay ang ligid ga libot. Tapos, ang problema pud ani skutera ni kay muliko ra giya.
Buot-buot magliko ni man.
Dayon dira na overshoot akong manghod.
Matay na to. Matay na kadali.
Dire kay gibiyaan namin ni mama, maong nagdali-dali mi. Padala dayon nako sa iya ang kinawat nga scooter.
Sige mo ay.
Kuha ra bitaw namo na kay Yaboy naman. Kita dayon mig mga house sa balay. Kita dayon mi diri sa dalan nga iro nga makalakaw. Habang naglalakad kami, nakita namin tong isang suntoklos, nagkakawat. Tapos may kasama siyang napatay. Kita din mig squirrel. Nag-eye contact din mi. Uy, may sign na to. Kuyawan din mo aning Christmas tree kay sapatos may design.
Christmas tree.
Kita din nag-aritos, pulot dayon. Kita dayon. Dagan na sa dayon, uli din me. Tapos dire, gibidyo ko ni mama nag-scooter.
Ah, Mm, tanga.
Hapit pa na mukmo.
<laughs>
Padayon sa pag-scooter. Pauli na dayon mi ana guys kay tugnaw jud kayo. Niagi day mi diri sa dalan. Dara kay gikapoy naman kog scooter, maong gidala na lang nako.
Oo, na yun, oh. Mm.
Tapos napanaistorya akong mama.
Once upon a time, may batang namulot ng scooter.
Ako pa'y namulot nga ako na may kabidyo. Dire gikapoy na kog bitbit, maong gisabit na lang nako.
Nahulog naman siya. Gitugnaw niyang kamot. Iya ang kamot.
Sulod na sa dayon ang bulsa sa kamot kay tugnaw. Tapos wa pa pud natanggal ang sticker nga pantalon sa akong bulak.
Ang bulsa gibutang sa kamot.
Lingi dayon right to left kay safety first.
Pero sila pero lahi ang scooter nga iyang nakuha.
Dira kay sobrang magpasikat mao na nahulog. Matik catch dayon kay namahoy powers. Kita din ko sa pumpkin kay nagkalabasa.
Sa dihang nahulog iyang scooter, gibutang na sa pumpkin.
Katawaan din ko kay nahulog ang scooter sa akong ulo. Tapos wa na ko ka-video pa adto sa among balay kay gitugnaw akong kamot. Goodbye.